We need to crack the whip. Dapat may mapapalitan tayo na mga opisyales sa tingin ko na hindi gumagalaw, hindi umaaksyon, at walang empathy, walang pagmamahal sa taong bayan. Di ba? Kulang ang pagmamahal na nila siguro nito mga government agencies nito sa ating mga kababayan. Uh, uh, I wish I could name names, pero kausapin ko muna ang ating Pangulo. Pero may mga ahensya dyan na sa tingin ko talagang tanggalin na yung kanilang secretaries at uh, palitan na sa mga uh, bagong secretary na sa tingin ko may puso para sa masang Pilipino. Para sa ganun, aksyon agad. Pag umakyat ang presyo ng bilihin sa delata, sa mga sardinas, sa isda, sa manok, sa bigas, palay, I mean sa bigas at uh, pagkain ng taong bayan, aksyon agad. Try to find the root cause of why it has, it's increasing and make the necessary adjustments, particularly in pricing. So they have to act quickly. I think this is a wake-up call. We do not want this to extend all the way to the uh, Christmas season. Dapat uh, maitigil natin ito, this ber months of October, uh, uh, November, and December. Sama-sama na siguro dahil sa, alam mo naman, pag nakita po nilang opisyal, whether you are a member of the House of Representatives, whether you're a member of the Senate, whether you're the Office of the Vice President, whether you're Office of the President, whether you're in the departments, medyo nagagalit yung tao. Di ba? Sa gobyerno. Na, naiinis yung tao sa gobyerno. Kaya lahat kami po, bumaba ng ratings. Uh, thankfully, yung akin single digits lang. I think I have the lowest drop among all the uh, uh, leaders of the different uh, uh, branches of government. But what is important is, i-address po natin ito. Nalaman natin ang pulso ng bayan. Di ba? Lalo na sa Office of the President, uh, fifteen percentage points ang drop po niyan. With that uh, wake-up call to all of us.